Update sa isang bibi na inahan, inahin po dito na meron na po siyang itlog ngayon. Kaya po, may paitlog na po tayo. At walang assurance kasi nga may issue. So, kwento ko sa inyo kung ano issue. Para <laughs> alam nyo. Behind, kasi dito ko pinesto yung isang inahin ko. Ay! Hindi pala, hindi pala sa akin inahin to mga kabayan. Sa pinsan ko nga to pala at pinaalaga niya dito. So, nung time na yon, inalagaan ko na rin kasi wala, daw, wala, wala ako masyadong mga stocks. And ito nga yung swimming pool. So, nandito na tayo sa loob ng kulungan. At nandito po yung pugad ng isang inahin. Alala nyo dati, kung dati kayo nanood ng mga video ko mga kabihain, may mga kulungan ako doon. Or hindi pala, meron pa ako mga paitlugan ng manok doon, ng bibi, kung saan mga container. Hindi ko pa nadadala ngayon, makikita. Yung container po, yung dati talagang pinapaitlugan ko ng mga bibi is container para mas safe, tsaka mas komportable sila. <coughs> So, ngayon, dahil nagmamadali po kami, nakaraan, nagready na lang kami bigla nung uh, pugad ng bibi dahil nga po, ito, nangitlog na siya. Unexpected naman ito mga kabayan kasi wala dito yung barako. After niyang maasawahan, hindi ko nga na ano, hindi ko na nalista or hindi ko nakuha yung information nito. Kung after niyang ba basal po ito ah, ilang, ay! <laughs> Naglabas, lumabas na siya. Nabala daw siya ay siya. Lumabas na. Ayun, kung ilang, ilang days ba? Pagkatapos siya mga pangasawahan, nakapaglaglag siya or nakapag-itlog siya ng kanyang unang itlog. So, ayun nga yung mga tinatanim natin, mga bakod dito. Nagtanim ako na, nagtanim lang kayo ng mga kahoy dito para may bakod. So, ayun, may itlog na nga mga kabayan at naglilimlim na nga siya. Uh, nakaraan ko pa namin hinihintay to. So, ngayon pinakailaman ko na. Actually, papunta pa lang siya sa paglilimlim mga kabayan. Hindi pa totally naglilimlim. So, ngayon, teka lang. Tanggalin natin itong takip. Takip-takip lang naman ito mga kabayan. So, easy lang tanggalin to. Para makita natin. Ah, hindi na pala. Nagsimula na siyang mag, ano, nag-itlog pa rin siya ngayon kaninang umaga. Naglilig kahapon. Parang palimlim na siya pero nag-iitlog siya ganun. Matagal na siyang, matagal siya bago umalis sa pugad niya. At this, at ngayong araw parang tuloy na ngayon paglimlim niya mga ka-behind. So, ayun. Meron na siyang dose itlog ito. Ito sa inyo. Di ba hindi naman talaga kasi ito yung normal na paitlogan ng mga bibi. So, dose po yan. Ayan. Actually, pwede nyo mahawakan yan eh. Walang problema po dyan. Hindi ganun ka-sensitive yung itlog ng mga bibi. Meron siyang dose itlog. Ayan. At medyo maliliit. Hindi siya ganun kalaki yan compare sa ito kasi basal. So, expect natin maliliit pa. Kaysa dun sa mga ano, pangalawang itlog nila, pangatlo, malalaki na. Ano nga siya.
Sarado na natin. Ay mga kabihind, ang, ang kwento niyan kasi ngayon is for observation yan dahil nga ang inahin na yan mga kabihind, yan yung puti na yan. Ayun siya oh. Nakaraan nung kakarating niya dito, medyo payat pa siya nun. So kakaalaga namin, pakain ng feeds, pinagala, medyo tumaba siya. Mga ilang days pagkadating niya dito, may barako pala doon yung kapitbahay namin, which is kapatid nga ng bayaw ko. May mga barako siya nakagala na medyo hindi ganun ka ano, hindi pa ganun ka maedad, mga siguro sabihin natin eight months old na barako yon na nakagala. And although malayo, nung nakita niya pinuntahan niya to. Tapos nakatali yan, nung sakto nung time na yun, nakatali siya kasi gano'n naman talaga pag bago yung bibi natin, hindi natin pwedeng pakawalan kaagad. Dapat either itali mo siya o ikulong mo siya. After mga five days, pwede mo na siyang pakawalan, ganon. And ay, nakatali siya nung time na yun. So, nung time na yun, nasa tamang edad na siya pero hindi pa ganun kahanda yung katawan niya for production. Ibig sabihin, kahit asawaan siya, hindi kaagad siya mag-produce ng itlog. Thought doon, parang tao lang din sila. Kailangan healthy din sila. Healthy yung, uh, healthy yung buong sila, buong <laughs> isang bibi na inahin, healthy. Para makapag-produce sila ng isang itlog na healthy din at the same time fertilized. Doon yung mga nutrients na kailangan ng isang itlog para maging successful yung pag-hatch. So ayun, nung time na yun is payat siya nun. So iniisip ko hindi kaagad talaga magli-, mag-itlog, mag-itlog to kasi payat. Magkokondisyon pa ng katawan to kahit asawahan pa to ng asawahan, hindi agad mag-itlog. And which is normal naman sa mga bibi na take time talaga at proper process or magbibil-, magbibilang ka talaga ng araw kasi kahit naman healthy yan, it takes time pa rin para dun sa uh, poproduce ng itlog na which is nanggagaling lang maasawaan sila ng, ng barako. Tapos tsaka sila magsisimulang, magsisimulang mag-process sa katawan nila na, uh, kailangan nila mag-produce ng itlog dahil nga healthy sila. At the same time, meron nang nag-, nagsisignalize dun sa katawan nila na ay may pumasok na chemical sa katawan nila at kailangan nila mag-process, i-process yun, ganon. Tsaka at the same time naman pupunta <laughs> naman yun kung saan talaga dapat mapunta, di ba? And ayun nga, di ko na binilang talaga kasi at the same time hindi pa ako ready. Yung time na yun kasi uh, kakarating lang ng mga to, maliliit pa yung mga kabihind kung nakita niyo yung unang video, which is masasabi mo talaga take time pa para mag-asawa tong mga barako. So hanggang hindi pa sila nangangasawa mga kabihind, ilang kakais isang buwan kalahati yata na sa akin. Nung April twenty-eight ko sila nakuha. So ngayon, nasa June, ano tayo, June fifteen.
June fifteen na tayo mga kabiyahin. So, nag-isang buwan sa akin yan, lumaki-laki na rin sila. Pero hindi pa talaga sila nangangasawa kasi may tamang edad talaga or darating talaga sa point na parang sa edad, may, may mga ano kasi, may mga commercial. So ayun, pagka, ayun, naasawahan siya kaso nagkataon mga kabiyahin, alam niyo yung nakakatawang bagay, <laughs> yung, yung mga barako pala doon sa kapitbahay namin is naka-schedule na yon para katayin. So nakatay na nga. And uh, ngayon, nag-itlog siyang dose piraso pero di namin alam kung fertilized pa yon or may sisiw. Kasi, alam niyo po ba, nung bago pa siya mag-itlog, wala na yung mga barako, nakatay na. So, ayun. Kung sakasakali man na wala po tong, ano, mga kabayan, wala po tong sisiw, eh di lutuin na lang namin. Okay din naman yung pagkain, di naman yun. At, at masarap po itlog ng bibi sa totoo lang. Fully appreciated po. And, ayan. Ayun lang yung kwento niyan. Kasi ito talaga, tatlo po tong barako dito. Papakita ko iba sa inyo na eh, para makita nyo rin mga barako dito, mga kabiyahin. At nakakatawa. Ito yung swimming pool nila. Pinasimento nga pala namin yung gilid dyan, mga kabiyahin. Ito, papakita sa inyo yung ibang barako namin. Andito yung ibang mga barako. Hindi pa rin sila nangangasawa, pero malaki na siguro mga one month pa, isang buwan pa, o lagpas, o lagpas isang buwan, baka mag, magsipag-asawa na to or mang, mangasawa na to mga to. Ayan o. Ayan. Ayoko nakita niyo mga container na yan mga kabayan, ayun yung lalagyan ng feeds namin kasi ayoko na yung feeds is nadudumihan mismo yung loob or walang maayos na lalagyan kasi nagkaka-insekto din. So, kahit nasa lapag yan, safe yan. Tsaka kahit madumi yung labas. Sarado ko ng mga to, ah, mga kabayan. Medyo marami-rami na nga yung alaga natin dito. Ayan o. Ay, saan pa ba yung barako ito? Barako yan. Ayan. Ito mga kabayan, barako. Ay, malaki din sila. Tsaka asahan nyo sa bibi, pag tumatanda, mas bumibigat, mas sumisiksik yung laman. Kahit sa manok naman ganun eh. Sara lang natin to. Kasi kakapakain ko. Ngayon, tatlong beses ko rin po sila pinapakain. Baka curious din kayo kung ilang beses pinapakain yung bibi. Kahit na nakagala yan sila, dahil nga wala naman sila masyadong pinupuntahan dito ng mga kung ano-ano. Tatlong beses ko pong pinapakain yan sa umaga, sa tanghali, konting pakain, tsaka sa gabi. Tsaka andito rin yung mga manok namin. Malalaki na itong mga kaibigan sila. Kaso namimilay, di ko alam. Baka may lahing pilayin tong mga to. Ayan, mga manok. Malalaki na sila. Mga nakaraan na inalagaan namin. Malalaki na pati to. Parawakan, check natin to ah. Hindi naman ganito kailap eh. Hindi ganun kailap, di ka sure.
Mm. Malaki na ito mga kabayan yung parawakan na to. Meron kasi biglain itong mga manok eh. Natural na gala naman kasi to. <laughs> Nakabukas talaga yung pintuan na to. Pumasok lang sila. Check lang natin kasi ano na, dumalaga na rin tong mga to eh. Yan. Check na natin. Uy! Tsaka nakita yung pulang-pula na po yung mga muka nila. Parang doon na nga sila papunta. Nakakatawa din itong parawakan na to. Gusto ko nga rin bumili pa ng palahi nito eh. Parang sasabungin pa yata ako ni Kumare. Kumare ka nga dito. Ito, si isang kumare din to. Mag, isa lang sila ng kinuhanan ko mga kabayan, mga parawakan. Parawakan nga ba? Parang crossbreed na eh, pero parang ayun. Cute din yung itsura ng mga parawakan mga kabayan. Baka pag may pera tayo sa susunod, bili tayo ulit parawakan. Uy! Hindi, magpaparami na lang tayo nito. Dumalaga na to, malapit na mag-itlog to eh. Check natin kung mataba. Halika nga dito, Zizi. Ay, oo, mataba. Kakatawa yung katawan ng mga parawakan, guys. Hindi ganun kalaki. Pero bilugan sila. Na malaki. Na malaman, ganun. Ayan o. Ito isa cross na yan ng mga heritage and native ito. Ito medyo parawakan pa rin mukha nito. May isa pang parawakan dito na itim, mas maliit dyan. Nandito na yung ating mga bibe. Picture lang natin. Hmm, ayan. Ayan. Ayan, sabungin mo ngayon. <laughs> Kala mo ah.